BalitangLokal. Pagbibilad ng palay sa bypass road sa Guimba, pwede raw sa one lane lang, ayon sa palay trader. Nasa kabilang linya natin si AryaLeah. Idetalye mo yan, Arya.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Pwedeng magbilad ng palay sa Guimba Bypass Road, ngunit one lane lang daw ang sabi ni Mayor. Ito ang sagot sa atin kahapon, ika-18 ng Pebrero, ng isang trader na ating puntahan ang mga nagbibilad sa bypass. Ayon sa ayaw magpakilala ng kanyang pangalan, ngunit kausap natin ng personal, 150 kabans lang ng palay ang bilad niya dahil sa one lane policy. Ito rin ang rason ng isa pang trader nang nakausap natin kamakailan lang na pinayagan silang magbilad ng kanilang mga palay na binili galing sa mga karatig bayan sa usaping one lane lang ang pagbibilaran nila. Ngunit tila hindi rin nasusunod ang one lane na sinasabi dahil kabilaan ang bilad ng mga palay sa bypass road. Hindi rin nagsasabi ng totoo ang mga trabahante ng mga traders kung sino ang mga may-ari ng palay at kung ilang kaban ang nakaladlad kabilaan. Isa sa mga pahinante ang umamin na isang Ruel Mangayayam ang may-ari di umano ng mga palay na nakabilad. May isang nagngangalang pastor at ang nagpabilad ng palay kahapon, maana araw ng linggo. Kanya-kanya ding iwas ang iba sa tuwing matatanong at tila nagtuturuan kung sino ang sasagot sa ating mga katanungan. Ang mga palay na nakabilad sa bypass ay mga nabili mula pa sa Tarlac, Santa Rosa at Pangasinan. Samantala, kasamang G at kasamang Army, ngayong araw ng Lunes ay kunti na lang ang nakabilad na palay. Ito yung binilad nila kahapon at ngayon ay nakahanda ng dalhin sa kanilang mga pagbebentahan. So yan ang latest update ngayong araw. Ito po ang inyong AryaLeah para sa BalitangLokal sa Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLeah, na laman na ng bypass road. Araw-araw.
Palay niya.
Oo.
<laughs> Natatakutan na nga ako, kasamang G, sa bypass eh.
Oo. Diba?
Kapag nakita na nila ako, nagpupulasan na sila, kabila-kabila.
<laughs> Ayaw mo na, hinahabol mo. Oo.
Ay, naku.
Eh, nakilala mo ba yung ano, yung isang trader na tinanong mo yung driver kung sino yung may-ari?
Apo.
Tapos, ay, una pala tinanong mo yung nagbibilad, pahinante.
Apo. Mm-hmm.
Hindi niya alam.
Apo.
Tapos tinanong mo yung driver. Itinuro yung nakasalamin. Ayun, puntahan mo, yun ang may-ari, yung nakasalamin.
Apo.
Pagdating mo doon sa grupo na nandun yung mamang nakasalamin, ano, at tinatanong mo uli, ano sagot sa'yo?
Apo. Apo.
Hindi niya daw
Nasaan yung may-ari? Sino may-ari?
nandoon daw sa kabila. Hindi niya daw kilala.
Ano nasa kabila? Wala. Walang may-ari, hindi kilala, di ba?
Ah, di niya daw kilala.
Ano nga pangalan nun?
Kaya pinuntahan natin yung kabilang truck.
<laughs> Oh. Sabi, ano nga pangalan nga nun? Ibig sabihin na hindi nakakilala. <laughs> Hindi nila kakilala.
Hindi niya kakilala. <laughs> At yung isa rin, natanong natin doon sa nakaladlad niyang palay sa kabila, dito sa kanan, pag pumasok ka ng Bacayao, alam ko bilad niya yon.
Mm.
Nung tinatanong ko siya, nakayuko siya, sabi niya, hindi niya daw alam, hindi niya kilala kung sino ang may-ari. Ngayon, nung tumawid tayo doon sa kabila, nang siguro napakinggan niya o nakikita niyang kausap ko na yung mga nandoon dahil yung mga pahinante na yon, kasamang G at kasamang Army, halos kilala ko lahat dahil mga taga-Subulyon. So hindi sila nagsinungaling sa akin.
O, kaya nagsabi ng totoo.
Oo.
Oh.
Ayun, lumipat siya, umupo siya doon sa tricycle at yun, itinuro nung isang kumpare ko kasi kumpare ko yung isa, ayan ang may-ari ng palay o yung galing doon. O di hindi siya nakaiwas sa akin. Kaya inamin niya sa akin kung <laughs> sabi daw ni Mayor, one lane lang, kaya ang binilad niya 150 lang.
Mm. Oh, pero kung one lane, eh bakit two lane? <laughs> Ang may palay.
Hindi, kasi kasamang G, yung doon sa kabilang lane, yung 150 lane, sa isang trader yon.
Asa?
Yung dito naman sa kaliwa, dalawang trader ang may-ari. Kaya naging dalawang lane, nagkabilaan sila.
Oo. May nabasa akong nag-comment doon. Wala daw ganung sinasabi si Mayor. O kung ang tinutukoy yung mayor.
Opo.
Parang ang sinabi, may nagpaliwanag doon eh, pero hindi naman, mukhang malapit naman to, mukhang empleyado ng munisipyo. Meron siyang, asan ba yung mga, marami kasing nagko-comment eh, no?
Mm-mm.
Ang sinabi eh, asan ba yun? Nahanap ko eh. Maganda yung sagot naman. Parang siyang nagpaliwanag doon. Ay, hindi ko na makita. Oo. Baka bukas, AryaLeah, wala na magbilad.
Kasi ngayon na kasamang G, wala na po talagang nagbilad doon sa unahan.
Kasi kokonti na ngayon eh. Lea, kung kokonti na, kasi nung sinusubaybayan mo yan, buhat nung na-interview si Hepe, eh, di ba, at nasabihan si Hepe na niremind niya doon sa batas, may mga hindi na nagbilad.
Po.
Opo.
Na yung mga nakausap. Pero kinabukasan, ang dami pa rin nagbibilad ng mga traders.
Opo.
Ito yung umano'y nakiusap, di ba?
Opo.
Oo, umano'y nakiusap.
Mm.
So, hanggang kahapon, ilan yung na-monitor mo kahapon? Ilang buyer pa yung namili? Ay, yung nagbilad?
Tatlo. Tatlo.
Tatlo. Yung Isabela na may 600 kaban, nung isang araw naman yon.
Opo, isang araw yon.
Oo, kaya may Isabela. Aba, yung taga Isabela, sa Guimba nagbibilad. Ang daming hinahakot na palay doon sa Guimba nagbibilad. Meron pang La Paz, di Tarlac yon.
Mm.
No, La Paz, Tarlac, no.
Mm.
O, eh, nabingi ka pa nga eh.
May Santa Rosa pa.
Ano, labas?
Santa Rosa, La Paz.
Oo. Labas. Iba yung Santa Rosa.
Iba yung labas sa La Paz.
Oo, iba yung labas.
Labas, labas ng <laughs> Kulambo.
Oo, labas ng Guimba.
Labas ng Kulambo.
Oo, La Paz pala. Tapos, may Santa Rosa pa eh, no? Santa Rosa, Nueva Ecija.
Opo, Santa Rosa.
Eh, baka makarating pa sa Guimba yung ano, kasi anihan na rin daw sa ano, sa Cagayan. Oh.
Opo, saka may anihan na rin daw sa Nagpandayan ba o Narvacan?
Narvacan, hindi yun. Eh, at least dito. Hindi yung malalayong lugar. Isabela, di ba?
Oo.
Saan nga sa Isabela yung binanggit?
Opo.
Anong, ano? Santiago, Isabela.
Santiago, Santiago.
Oh. O, tapos meron Tarlac, La Paz naman. Malayo-layo din ang katabi natin, Victoria eh, di ba?
Mm.
O, lumagpas, La Paz.
Mm.
Hindi labas ah.
Opo.
Baka ang susunod na niyan, kung may magbibilad pa at hindi yan ma-actionan, eh baka yung mga taga Pangasinan. Kasi meron ding nadadalang palay dito sa ano eh, galing Pangasinan eh.
Mm.
Taga Pangasinan dito na rin magbilad.
Opo.
So kahit taga Ilocos.
Mm.
Oh. Oh, di wow, di ba? Yung bang ano, tanong ko lang sa'yo, yung bang bypass road ng Talavera, binibilaran din ba ng palay yon?
<laughs>
Kasi nadadaanan niya ng mga pupunta ng Cabanatuan, di ba?
Alin po? Hindi kasamang G, kahit pupuntahan natin ang bypass road ng Talavera, ay wala pong nagbibilad ng palay dahil masikip, maliit lang po ang espasyo ng bypass Talavera, tama lang sa dalawang truck na malaki. Ang sinasabi naman po ng iba kasi itong bypass road natin, hindi na bypass road, expressway.
Ah, hindi, bypass road yan.
Bypass road, pero expressway nga po daw ang lapad.
Oo, bypass road yan. So, ibig sabihin, oh, na nagkataon lang na more than two lane, di ba?
Oo.
More than two lane.
Opo. Opo.
Oh, kasi yun ang konsepto ng ano, pero bypass road yan, daanan yan.
Opo.
Kalsada yan. Di lalo pa nga.
Bypass.
Oo, di lalo pa nga hindi dapat binibilaran. O, dahil
Oo.
Kung dyan ang lusutan papuntang TPLEX ay CLEX, ano? Tama ba?
Saan?
TPLEX at CLEX.
Yung
Oh, yung ito, yung bypass road na to. Yung mga di pupunta ng ano, ng TPLEX, SCTEX.
SCTEX. SCTEX, TPLEX.
SCTEX at TPLEX.
Oo.
Oh, eh di
CLEX din.
Oo.
CLEX din. Di National Road yan. Na ang National Road ay matagal nang may batas dyan na ang DPWH na hindi binibilaran ng palay.
Oo. At sa bypass ng Talavera, wala pong ganyan.
Oo. At saka ano, at saka kalkalin mo na nga rin, total eh, ikaw na ang queen of bypass road.
Wala pong bilad. Opo.
Oo.
Kalsada Queen, gawa mo.
Oo, pakalkal mo na nga rin sa cabinet ng SB at saka ng cabinet ng PNP yung ordinansa ng local kasi nung ang hepe ay si Colonel David, ano, ultimo kahoy na ilalagay sa harang sa palay, talagang winawasiwas niya.
Talavera. Opo, ako si Colonel David. Mm.
Oo, pinatatanggal yan.
Mm.
So, ganon.
Opo.
Meron yan, meron yan. Mahalaga lang na mabalikan at nang yun ang maging
Ano po, baka puntahan natin ng personal si Colonel David sa Galban o papahanap natin?
hindi, sa PNP ah.
Sa PNP, okay.
Sa PNP, sa PNP, oo.
Sige po.
Yung kasalukuyan ngayon, oo, maganda.
Sige.
Kasi alangan namang wala silang kopya noon. Oo, kahit na na-turn over yung ano, yung trabaho na sa iba, eh nandun lang din yun.
Opo.
Tapos sa SB. O sa SB, meron silang compilation ng mga ordinansa.
Opo, sige. Opo.
Yun. Eh, pahanap nga natin. O, kung kailan pa, baka doon.
Opo, sige at aryain din mo, aryain muna natin bukas ng umaga ang bypass Talavera, yes.
Kasi kung ordinansa ba yon, oo, kung ordinansa ba yon o resolution. Kasi kung resolution, may panahon din na ano yan eh, na Na nawawalan ng ano, ng bisa.
Mm-mm.
So doon sa nakalagay naman yun sa ano, sa dulong bahagi ng resolution. Tapos kamo pati na tong Bacayao, ano, yung malapit na sa along the highway. Highway. Ay binibilaran na rin ng palay. Oo.
Opo, tama.
Oo, tanungin mo nga din yung bagong kapitan doon, baka naman na meron siyang binigay na ano, na karapatan, oo, karapatan na pagbilarin yung mga traders na nakikiusap sa kanya sa Bacayao.
Permiso.
Yan.
Tama.
Sa San Roque ba meron ba ring nagbibilad?
Wala po, San Roque wala kasi almost na-occupy na po ng mga nagtitinda dyan sa bypass.
Ano na?
Ang San Roque po kasi, occupied na ng mga pwesto ng mga nagtitinda ng bypass. Pero yung natanong natin na doon sa dulo na may nagpapagawa ng bagong tindahan, ang sinabi niya, hindi sila humingi ng permiso sa barangay, kundi si Belinda Tagyo ang humingi ng permiso kay Mayor.
Oo. So, ano ang update dun sa umano'y meeting ng mga traders?
Actually, kahapon kasamang G, sabi kasi ng isang trader, ang pamiting daw po nung hapon, ay, ang nagsabi rin sa akin ng mga na-interview kong nagbibilad, ay mag-attend po kayo ng meeting para maintindihan nyo, may meeting po kaming mga trader doon po sa Saranay, alas 2 yata yung alas 3. Pero nung pupunta tayo sa Saranay, may nag-PM sa atin na hindi daw tuloy sa Saranay, sa Bantog daw gagawin. So naguluhan si AryaLeah, kaya hindi na ako pumunta.
Pagka ganun, huwag ka maguguluhan.
Naguluhan ako kasi di ko alam kung Saranay ba o Bantog. So, hinintay ko.
Sige, Makibalita ka na lang kung ano ang,
Opo.
Oo, eh, sinabi lang sa'yo yun eh. Umano ka na. Eh, di sana eh, nagtanong ka kay Kapitan Calosa, "Kap, dito daw yung meeting ng ano, dyan ba sa barangay hall mo?" O, ganon. O, siyempre, sasagot naman si Kap noon. Abi, wala naman ako nababalitaan. O, di ba? Kung meron naman, "Ah, oo, meron." O, di,
Papadala message sa kanya.
Oh, yung nakakausap mo Traders.
Hindi, meron po tayong ano, tatanungin.
Oo. O di, oh, tanungin mo na lang kung ano ang mga napag-usapan.
Opo, tama.
Kasi may binabanggit na one lane lang, official ba yon? At saka ano ang kanilang pinanghahawakan na katibayan? Oo, yung oo, kung binigyan sila ng authority na magbilad.
Ay, ano ang dokumento?
Yun nga po ang gusto rin makita ni ano, ni Hepe.
Oo, eh, kumusta ba? Buhat nung na-interview ba natin si Hepe, eh, meron na siyang ginawang ano, follow-up sa bypass road?
Wala pa po tayong balita.
Ay, sige. Sige, makibalita ka nga at pagka nag-follow up sila, eh, makisuyo ka, nasasama ka.
Opo, sige po.
Para makunan mo rin na may ginagawang hakbang yung ating PNP Guimba, diba?
Bagong hepe. Yes. Yes.
Radyo Natin.